Mga ka-fishing, nakatak na ng kitang. Fishing. Takid.
Okay. Yan ang mga fishing.
Tara. Yun, kita mo yun. Kita mo yun. Ito, ito. Ito, ito, ito. Kita. Yun, yun, yun. Kita.
Oo.
Namumuti.
Mumuti mga ka-fishing oh.
Fishing. Kita, Gar.
Kita guys.
Yan, shout out kay Gisrael Bay at kay Gister Bay. Ito na. Oh, dubli-dubli na mga kapising. Oh. Nagkagulo pala yung kitang na yun mga kapising. Kaya ano? Kaya nagkagulo.
Yan mga ka-fishing oh, ang dami na.
Ang kasama ko.
Muti-muti.
Yung kasama namin mga kapising. Kapising, oh, nagsama-sama na together. Lugar. Tara.
Ayan na mga kapising, mamaya ulit. Ayan ang huli ng kitang namin. Ayan mga kapising, aaryan natin yung pangalawang raay o kitang. Ito yung nahuli namin sa ano, unang kitang namin. Dami. Arya na mga kapising. Ayan yung rama. Tamboy. Ayan mga kapising oh.
Arda na mga ka-fishing. Pangalawang kitang. Ayan na, batakin na mga ka-fishing oh. Mamaya ulit mga ka-fishing pag binatak na.
Pangalawa mga ka-fishing. Ay, pangalawang kitang. Sana ito batakin ka-fishing. Sana natin batakin ito.
<laughs> Puno na naman mga ka-fishing oh.
Fishing, kitang lang talaga malakas. Shout out kay Roldan Palapar. Yan, shout out sa fishing. Kita harap ka-fishing. Ito kay fishing.
Tayo sa likod mga ano ka-fishing. Gabatak.
Sa likod sa batakin. Ay, dito ko sa likod batakin mga ka-fishing. Oh. Fishing. Oh.
Puti agad mga ka-fishing oh.
Mga ka-fishing, talagang gumanda ang kain ngayon sa kitang naman mga ka-fishing. Ay, tanggal pa isa. Oh, nagdalaw-dalaw na mga ka-fishing. Fishing oh. Ganda ang kain sa kitang mga ka-fishing. Puro yellow pin, uy, tanggal isa ka-fishing.
Ayan mga ka-fishing, namatay sa baba.
Fishing. Okay na yan. Biglang namatay yan.
Ayan mga ka-fishing, oh. Puti naman sa baba, oh.
Fishing. Nagalang skip jack mga ka-fishing. Puro yellowfin. Halos. Oh. Halos sa puro itong kita na baga ko ka-fishing oh. Oh. Magsama-sama together.
Oh, puti pa doon mga ka-fishing, oh.
Oh. Yeah. Oh. Are tayo ng patatlo mga ka-fishing. Ito, may isa kitang patay reserva. Ang sarap.
Ayan mga ka-fishing, pang tatlong kitang na yan. Area namin. Meron pa sa likod ang isda. Eh mga ka-fishing, mamaya lang, mag-area lang.
Mamaya, mamaya, mamaya. Mga ka-fishing, patatlong kitang. Ay, patatlong kitang mga ka-fishing. Bali kasama ko si Ka-Fishing Jidin ngayon sa Rama. Bali dalawang bangka kami dito sa ano, laot. Yung dalawa dun sa tabi din, si Ka-Fishing Binjo at saka si Ka-Fishing Ivan. Fishing. Pero dito ka-fishing, ano naman, sibid-sibid naman ang nangyari ako. Ay, sibid-sibid naman ang nangyari ako ngayon.
Ay, palikod tayo, kafishing. Doon tayo mag-video, kafishing.
Fishing.
Muti na naman, mga kafishing, oh.
August 4. Ay, August 3. Mga kapising. August 3 ng umaga, oh. Ito ang aming huli sa kitang. Kitang pa lang ito, mga kapising. Ito pa, kapising. Sakit sa bayawang, mga kapising. Hindi ako tinutulungan ng kasama ko.
<laughs> Ayan, mga kapising, oh, puno na.
Wala laman, mga kapising.
Ayan si Kapising din na tapos si Kapising Jairos Baay.
Tanggalin mo na yun. Ay, ito, yan.
Ayan, mga kapising, magtatanggal lang kami ng isda. Mamaya ulit.
Mga kapising. Ito naman ang gamit ko. Ay, sibid-sibid.
Ayan, mga kapising, oh.
Fresh na fresh from the sea. Sa'yo, no? Baldi.
Ayan, laman ng sibid-sibid, mga kapising, oh. Ito naman yung mga nakitangan namin. Meron pa sa likod. Doon.
Pus muna, pus.
Yan, mga kapising, oh.
Wag na, wag na, bayaan mo na.
Nagtanggal ako ng raay.
Fishing, nagtatanggal ng kitang si Jezreel Baay. Yan. Ito yung unang nakitangan. Yan, preskong dumadara from the sea. Kasi yung aming nakitangan nung una, mga kapising.
Tapos ito yung pangalawa at pangatlo, nandun oh. Ayan, may parating si Ivan Carpio, parating. Galing sa tabi na payaw. Ano? Parating si Ivan oh. Galing sa tabi na payaw mga kapising. Mga kapising oh. Dami doon! Kahit saan ka talaga ay! <laughs> Wala daw na sila nakita ka sa tabi mga kapising. Kapising si Kapising Jairus Bay. Yan, shout out kay Jairus Bay. Yan, kasama ni Kapising Junel Pyok Rojas Ipot. Fishing. Natangigi yung ano ko ay, sibid-sibid. Natangigi yung sibid-sibid ko. Fishing, tatanggal si Jisreel Bay ng ano, kitangan namin. Yan. <laughs>
Sa likod mga kapising.
Fishing galing sila sa payaw na tabi. Kunti daw narain nila. Ano? Mga ilang kilo narain nyo doon, makita nyo.
Wala ka fishing, pangkasinin lang.
Ay. Yan si Kapising Junel, nakakitang din. Sama niya si ano, yung pinsan niyang buo. Ha?
Pagkatapos service uwi, ano pa gagawin?
Mag-iyak sa tabi.
Raay lang inaasahan ay.
Kaya lang inasahan, wala akong pagkain. Wala akong karay.
Yan mga fishing oh. Preskong presko.
From the sea.
Lako.
Oh, muhulog ka.
Walang raay, anim na piraso.
Ha? Ano mga kapising? Di pa natapos si Kapising Jezreel mag ano, tanggal ng isda. Yan, di pa nasikat ang araw mga kapising ay nagkatanggal na kami ng isda sa kitang. Wala na kasing dawi sa sibid-sibid. Natanggigi yung sibid-sibid ko. Sayang. Yun oh. Tatatlong hook ang natira. Yun oh. Talas ng ngipin oh. Buti lang hindi nasama itong pamato niya. Yan mga kapising.
A few moments later.
Fishing oh. Naka-ice na talaga. Para presko-presko pagdating sa bahay. Ano? Pupupok na ang ice si Jezreel Bay.
Panglagay dito sa aming isang so, stripon. Bali dalawang stripon mga kapising, huli namin. Sa kitang lang.